Grabe na naman ang nangyari ngayong araw, mga kagenggeng. Tara, samahan niyo po ako sa biyahe ko. Ngayong araw ay babiyahe po tayo papuntang Divisoria. Si Bruno po ay nagre-relax muna bago po tayo bumiyahe. Kami naman po ng driver ko ay magkakape na pampainit po ng sikmura. Kalipas lang po ang isang oras ay nakarating na po pala kami ng NLEX. Halos wala po naging traffic po sa lahat ng dinaanan namin, pati na rin po pala sa NLEX dahil long weekend po ngayon. Karamihan po sa namamasukan ay wala pong pasok, pati na rin po ang estudyante. Yan po ang aming resulta, wala rin po pala kaming sakay, mga kagenggeng. Okay lang, ang mahalaga, lagi kaming ligtas sa pag-uwi. Magandang araw na naman, mga kagenggeng. Nandito nga po tayo sa Divisoria at may nakasakay nga po isang matanda na pwede po nating ilibre. Nakasakay po siya dyan kay Bruno. At tatanungin po natin siya kung taga saan po siya at ano po ang naging trabaho niya. Sana mapasaya po natin siya sa maliit na bagay. Balitaan ko na lang po ulit kayo, mga kagenggeng. Let's go! Wala po siyang kaalam-alam na ililibre po natin siya ng pamasahe. Sana mapasaya natin siya, mga kagenggeng. Tay, saan po kayo bababa? Sa Cruz po. Saan po kayo umuwi? Guiguinto po. Ano po trabaho niyo?
Cigarette vendor.
Vendor po ng Divisoria. Tago niyo na po yung pamasahe niyo. Ako na po bahala dyan. Sagutin ko na lang po yung pamasahe niyo, ha?
Salamat po.
Sige. Ako po bahala. Bakas po sa mukha ni tatay na napapaisip po siya kung bakit ko po siya nilibre ng pamasahe. Kita din po sa mukha niya na parang kagagaling niya lang po sa stroke. Muntik pa nga po siyang magbayad po dyan, mga kagenggeng. Sabi ko lang po na wag na po at ako na po bahala sa pamasahe niya. Tuwang-tuwa nga po siya at masaya na nagpapasalamat po sa akin. Sobrang nakakataba po pala ng puso, mga kagenggeng. Sila nga po ang nagwa-washer ng bus po dito sa terminal ng Bulacan. Si Arjunel at si Carlo. Shoutout sa inyo, mga idol. Nakitambay din po pala ang aking kapatid dito po sa aking bus. Ginabi na nga po tayo ng biyahe at tayo ay gagarahe na. Dito ko na rin po pala tinatapos ang aking video. Huwag po sana kalimutan mag-follow, like, and share. Thank you po. Bye-bye.